Aries, ngayong araw ay may senyales na dapat lang na maging maingat sa gagawin na deal, dahil kung gagawa ka ng ikakabilis sa gustong mangyari, ay pwede ikalungkot mo ang maging resulta, kaya maging relax at maghintay sa ganoon mo magagawa ang iyong swerte ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay may okay kang pamamaraan, kung may transaction sa maliitang pagkita ng pera, pag may dumating ay pag-aralan mo kagad dahil pwedeng maging regular mong pagkakakitaan, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ay may maayos na araw at may masayang enerhiya, para makagawa ng maayos na gagawin at kung may humingi ng tulong na kasama sa hanap buhay, ay tulungan mo na magbibigay sa iyo ng masayang araw sa trabaho, at paghanga ng mga superior ang iyong makukuha. Sa pagmamahalan, ay masaya walang pahiwatig, may masayang araw kaya gaganda din ang bawat kalusugan ng bawat isa at patuloy ang gabay sa pagbibigay ng good vibes sa tahanan ng maayos na pag-asenso sa pamumuhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color brown, number ten, number twenty-five at number nineteen. Taurus, ngayong araw ay may senyales na pwede na may mangyari na pagsubok sa bawat nalalaman sa pakikipag-usap. Dapat lang ay magmasid ka lagi at makinig kahit alam mo ang dapat gawin, dapat na maging maingat ka pa rin ng walang maging pagkukulang sa iyong gagawin, at kung may ilalapit sa iyo ang mga kamag-anak, na pagkakakitaan ay iyo lang napakinggan, huwag ka kagad tatango para hindi ka masisi nila sa hinaharap, pero may senyales naman kahit matagal ninyo maituloy, ay may potential na magagawa na kayo, ay kikita kung talagang magkakasama kayo, ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ngayong araw, ay bawal pa rin sa iyo ang magpalabas sa pagpapautang at pagtulong sa ibang tao. At tandaan kahit pa iyong matalik na kaibigan, ay bawal magbigay ng pera nang makaiwas ka sa problema na pwedeng dumating sa iyo.
At may pahiwatig mas mainam pa ang pumunta sa magulang, para magkabigayan kayo ng mga aura ng swerte, sa pamumuhay ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales na pwede kang magkaroon ng problema. Ang gawin mo ay maging mas maingat ka sa mga gawain ngayong araw, nang makaiwas sa senyales na problema, at huwag ka muna makipagkwentuhan sa mga kasama sa trabaho, na may kahambugan ang ugali, na iyong kakilala ngayong araw dahil pwede sa kanya mag-umpisa ang suliranin. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number thirty-six, number twenty-five at number ten. Gemini, ang senyales na bigay ng gumagabay ngayong araw, ay huwag ka na muna gumawa na makipag-drill ngayong araw, dahil mahina ang buenas mong enerhiya, at gawin na sa ibang araw mo na lang sila kausapin. Sa iyong pera naman ay walang paglalabas at pagpapautang ngayong araw nang iwas ka sa problema, sa paniningil sa kanila ang pinapahiwatig, at kung may dapat kang tapusin sa kagustuhan ng iyong minamahal ay gawin mo kagad. Kung makakaya mo ay mas mainam para sa inyo dahil magdadala ng swerte sa inyo ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales na pwede magkaroon na madatingan ng problema. Laging maging alerto ka ang dapat na gawin para ang gustong makagawa sa iyo na ikaw ay mapahiya ay maiiwasan mo kagad, nang makagawa ng maayos na gawain sa hanap buhay at lakasan ang pakiramdam, nang makaiwas ka sa senyales na problema ang pahiwatig. Sa pagmamahalan, ay masaya pag-unlad ang gabay lagi sa araw-araw, dahil laging nagkakasundo sa mga plano sa pag-iibigan, hangga't laging ganoon ang sistema ay laging makakagawa ng ikakaunlad ng pamumuhay pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number ten, number twenty-two at number eight. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig, may usapan na talaga namang bibilib ka, makinig ka lang muna at huwag ka basta papatol kagad sa masasarap niyang pinapaalam at sasabihin na mabibigyan ng naaayon na pagkita ng pera. Mag-research at mag-obserba ang gawin, Nang malalaman mo ang dapat mong gagawin ang pahiwatig, at may senyales na may dadating kang bisita, na pwedeng gumawa ng isang proposal sa iyo, na pagkakakitaan maging mapag-isip ka ng husto, sa lahat na gagawin na desisyon dahil okay naman kung pag-aaralan mong mabuti ang pahiwatig. Kung pera naman ang usapan ay ayos ngayong araw, ang magpautang ka at magbigay tulong sa magulang at kapatid, pag-unlad ng iyong pera. Ang iiwasan mo pagpera ay ang tulungan ang pamangkin kung tutulungan mo ngayong araw, ang maibibigay ay madadalan ka ng mabilis na paglalabas ng pera na hindi mo inaasahan. Sa trabaho, ay magsipag ka ng husto at umiwas sa discussion o chismis sa buong araw, para ang iyong araw sa trabaho ay magiging maayos at masayang makakauwi ng tahanan, at makakaiwas ka talaga pa sa gastos, ayon sa iyong gabay. Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-seven, number ten at number sixteen. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay na may transaction ka na magagawa mo, na makapagpapasok ka ng pera na pakinabang talaga sa iyo, gawin na maingat lang at bago gagawa ay pag-isipang mabuti at sa sa iyo ang gustong maging resulta. Ang iiwasan mo lang ngayong araw ay bumiyahe ng malayo, walang tagumpay na kayang magagawa kung matutuloy, bumiyahe ang pahiwatig. Sa tahanan sa anak may senyales na may madadalaw ng sakit, kaya sabihan na lang mag-ingat sa gusto nilang gagawin, ngayong araw para sa kanilang kalusugan, at sa iyong pera ay sinupin dahil may swerte ang hawak na pera ngayong araw. Sa trabaho, ay maging maingat ka sa buong araw sa mga gawain, huwag magmamadali sa mga dapat na magawa, nang makasigurado ka na hindi ka mapapag-alitan ng boss, at umiwas ka sa mag-aaya sa iyo na kasama sa trabaho. Kung may pupuntahan pang ibang lugar ang pahiwatig, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number seventeen, number twenty-four at number thirty-six. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw dapat ang matyaga mong pag-uugali, ang magbibigay sa iyo ng maayos na araw sa deal na gusto magawa. Mas maganda kung ang iyong kadil ay babae, na mayaman na matatawag okay siyang makasama, at may aura siyang buenas sa iyo. Kung magagawa mo na magkasundo kayo ay makikinabang kayo sa partnership ninyong magagawa para sa maayos na hanap buhay, ang pahiwatig at pwede rin sa ibang tao. Mas mabilis lang ang pag-asenso pagbabae.
Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales na dapat ay pag-iingat para sa iyo, ang dapat na gawin ng makaiwas sa problema. Huwag ka basta aalis sa iyong lugar at huwag kang maging busy sa pakikipag-usap sa mga kasama sa hanap buhay, dahil doon manggagaling ang senyales na suliranin, ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay ang minamahal mo lang ang pwede mong mabigyan ng pera ng lalong gabayan kayo sa inyong mga kahusayan sa pagkakaperahan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number twenty-five, number nineteen at number thirty. Libra, ngayong araw ang pinapahiwatig ng gabay ay maging maingat ka sa pagbibigay ng iyong tiwala sa makakausap. Dahil kung madali mong magawa na magtiwala ay suliranin sa pera ang pwede mong makuha, kaya maging wise ka sa iyong gagawin, at tagumpay para sa iyo ang kayang magawa, at ang isa mo pang iiwasan ay mga mata na kung makatingin ay nanonokso ng ibang bagay. Mas mainam na gawin ng iwasan ang ganoong mga kausap ngayong araw, at huwag mong kakalimutan ang mga sinasabi ng minamahal ngayong araw para lalo kayong magkasundo sa mga dapat na inyong gustong magawa, ang pinapahiwatig. Ngayong araw sa iyong pera ang usapan at kung mayroon kang extra na pera, ay maganda sa iyo ang mag-invest sa ikakaunlad ng iyong pera na talagang naman napag-aralan mo na, at pwedeng-pwede ka pa rin makatulong sa magulang at mga kapatid, kung sila ay lalapit sa iyo, nang tuloy-tuloy ang gabay ng katalinuhan, sa pagkita ng pera. Sa trabaho, dapat lang na maging mas maingat ka sa pagsasalita, sa mga kasama sa hanap buhay, para magtuloy-tuloy ang kahusayan mo sa mga gagawin. Sa pagmamahalan, ngayong araw may pahiwatig na may padating na tampuhan, kung andyan na ang senyales na suliranin dapat ay maging mas mapagkumbaba ka, para sa senyales na suliranin, na pwede ay sa pera gawin mo na mag-relax ka nang madali mong mabigyan ng maayos na solusyon, ang pahiwatig ng gabay sa pag-iibigan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number thirty-six, number seventeen at number twenty-five.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay may bibisita sa iyo para makausap ka na pwedeng sa ibang lugar. Ang inyong tagpuan, importante ang kanyang ginawa kaya dapat mong pakinggan ang kanyang sasabihin. Kung gusto mong makasama siya ay pwede rin basta huwag ka magpapalamang sa partehan ng pagkita ng pera, at magiging matagumpay kayo ang pahiwatig. At ngayong araw dapat ay may ugaling kang mahihirapan makausap ng mga kadil kahit pa kamag-anak, para makita mo ang maayos na iyong gagawin para maging maayos ang resulta. At kung mayroon ka pang ibang lakad ngayong araw, ay pwede kang tumuloy dahil magbibigay din sa iyo ng maayos na resulta. Sa trabaho ngayong araw ay maganda ngayong araw, walang senyales na problema sa mga gawain. Ang iiwasan mo ay kasama sa trabaho na tao, na pwedeng lumapit sa iyo tungkol sa pera, o aayain ka sa isang pamamasyal. Dapat mo iwasan ngayong araw, nang ligtas ka sa problema na pwedeng ibigay sa iyo. Sa iyong pera, dapat kang maging matulungin ngayong araw, sa mga magulang kung ikaw ay lalapitan, para mas gumanda lalo ang aura ng swerte, sa inyong pamilya, at sa mga magulang ayon sa iyong gabay. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number sixteen, number thirty-two at number twenty-one. Sagittarius, ngayong araw ang senyales ng iyong gabay. Kung may muli kang kakausapin, at lubos ang iyong pagtitiwala sa kanya, ang nararapat mong gawin ay maging mapagmasid ka ng husto, nang hindi ka malagay sa alanganin ang ginagawa mong pagtitiwala dahil yun ang pinapahiwatig, para maging maayos ang lahat o para makalihis ka naman sa suliranin sa kausap. At ngayong araw ay mas masaya, kung makakasama mo sa ibang transaction ang kapamilya, at magbibigay ng good energy sa iyo ng kahusayan sa magagawa, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ay maging alerto ka buong araw, may senyales na may pwedeng dumating na gagawa ng hindi mo inaasahan, na isang bagay sa iyong trabaho. Kung nakapokus ka ay walang makakagawa sa iyo ng problema sa hanap buhay at masaya kang makakatapos sa trabaho at makakauwi ng bahay. Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color white, number twenty, number thirty-one at number eight. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may plano o interest ka sa pagnenegosyo, ay may kahirapan pa sa ngayon, ang iyong plano na gumawa ng pagkakakitaan na sarili. Pag ready na ang anak o minamahal na samahan ka, sa iyong plano ay pwede ka nang gumawa ng negosyo, dahil may aura naman sila ng swerte ang mga makakasama mo sa pagnenegosyo, at kung may deal ka ngayong araw, ay iwasan mo muna sa ibang tao na sa pamilya mo ngayong araw. Ang kailangan ng aura ng swerte kung may plano na transaction sa ibang tao ang pinapahiwatig. Sa iyong pera, kung may ipon ka ay naaayon na laging pang mag-ipon, bawal muna magpalabas sa ibang tao nang tuloy-tuloy ang grasya na makapag-ipon pa ng pera. Sa trabaho, ay maayos na araw ang pahiwatig magpakasipag. Ang dapat na iyong gawin, na magbibigay sa iyo ng maayos na araw, sa mga dapat na magawa at pwedeng mapansin ka ngayong araw, dahil sa kahusayan at sa masipag sa paggawa, ng ilan sa iyong superior, at sa iyong kalusugan ay iwasan mo muna ang masyadong malalamig na inumin na pwedeng mag-ipon ng sakit sa baga ayon sa Gabay Kalusugan ngayong araw. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-five, number seventeen at number thirty.
Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay mayroon tao na pwede kang may makausap, na mabait at madali na pakibagayan. Ang iyong mapapansin sa makakausap, dapat ay maging maingat lang ang dapat gawin, at malalaman mo na pwede siyang pagkatiwalaan, sa mga susunod ninyong pag-uusap, at pwede ka nang makagawa ng desisyon kung ano ang gusto mo ang pahiwatig.
Sa pera ay bawal ang magpautang at tumulong sa ibang tao, ngayong araw nang makaiwas sa makakaaway na tao, at sa pamilya sa miyembro ang pahiwatig kung may schedule sa mga kamag-anak, ay hayaan mo sila na makapunta para mas gumanda, lalo ang bawat relasyon na magkakadamayan sa mga dapat na pangangailangan ng bawat pamilya. Sa trabaho, ay walang senyales na problema sa mga gawain, ang dapat na ingatan mo ay tao na mahilig mag-angat sa sarili, dahil suliranin sa relasyon ng damdamin ang makukuha mo, kung makakasama mo siya ngayong araw. Ang pahiwatig ng gabay sa hanap buhay, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number twenty-seven, number thirty-one at number eighteen. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw, ng iyong gabay kung may kakausapin kang kapatid o kamag-anak, ay mas maaga mong gawin para ang aura ng pagkakasundo ay sa sa inyo. Kung mayroon kayong pagkakasunduan, ay good vibes ng swerte naman ang inyong magagawa ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang pagpirma kagad, nang wala kang makuhang problema sa hinaharap, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa may negosyo ngayong araw, ang pahiwatig ay may senyales na maliit na problema na tungkol sa pera, kaya maging maingat ka ngayong araw, sa pabigla-biglang paggasta, at pagtitiwala ng makalihis ka sa suliranin sa pera, at baka nga mailabas mo ang iyong buenas na pera ngayong araw, kaya laging maging wise na maingat ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maging masinop ang gawin na laging masipag sa buong araw, na magiging maayos at masaya ang ginagawa mo sa trabaho, at pwede kang mapansin ng boss na lalong magpapasigla sa iyo, ng paggawa ng gawain para makaasenso sa hanap buhay. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number thirty-six at number twenty-five at number nineteen.